Hi guys! So today naman, itry natin tong sabi ay number one daw na purin. Binili namin dito sa Family Mart. O, tingnan muna natin yung packaging na yan, no? Sobrang klase ng packaging niya. And eto naman, pa pa-curve siya eh. Hindi siya parang cup na cup yan, no? Pa-curve ang style niya and color white na white. Kaya buksan na natin and hatulan na nga natin ito. Kung talaga nga bang siya ang number one purin. Kasi dito sa Japan guys, mahilig or ah, uh, sikat dito talaga yung purin. Oh, wow! Hindi siya yung kulay ah, uh, ma-yellow-yellow na parang leche flan ha. So talagang white na white siya. So then, tingnan natin kung gaano siya kalambot, ka-soft. Oh my God! Wow, sobrang puti naman yan. Ay, pati yung ilalim. Hindi siya caramel. White din, wow! So try na natin guys! Yummy! Mmm! Mmm! Wow! Masarap! No! Guys, ang sarap niya. Light na light yung lasa niya. Pero hindi siya, ano ha, matamis. Milky na milky siya, guys. So, try niya din to, guys. Napakasarap.